Ang batang santang ito, isinasama ang Santo Papa sa kanyang mga panalangin. Habang ang kanyang kapatid naman, ipinagdarasal ang conversion ng mga makasalanan. Ang magkapatid na ito ay ang dalawang bata sa tatlong pinagpakitaan ng Mahal na Birhen ng Fatima sa Portugal. Praise be God through His saints. Sinasabing nagkaroon ng vision si Santa Jacinta Marto kung saan nakita niya na binabato ang Santo Papa. At nung matapos silang i-interrogate ng mga pari, hiniling sa kanila na ipagdasal nila ang Santo Papa. At nung ipinaliwanag sa kanila kung sino yung Santo Papa at kung ano yung kanyang tungkulin, lagi nang sinasama ni Santa Jacinta sa kanyang mga panalangin at pagsasakripisyo ang intensyon para sa Santo Papa. Sinasabi rin hindi pinapalagpas ni Santa Jacinta ang mga pagkakataon na siya ay makapagsakripisyo, kung saan kaniyang inaalay yung kanyang mga pagkain, inumin sa iba. At meron naman pagkakataon kung saan siya ay pinipilit at pinapasunod na uminom. And out of obedience, siya po ay sumusunod. Siguro, naniniwala si Santa Jacinta that obedience is better than sacrifice. Alam niyo ba na sinabi sa kanya ng Mahal na Birhen ang eksaktong araw at oras ng kanyang kamatayan? At sinabi rin sa kanya na mag-isa siyang mamamatay. Pero wala siyang pinangamba dahil ipinangako ng Mahal na Birhen na siya ay susunduin nito. Habang ang kanyang kapatid naman na si Francisco, sa unang pagpapakita ng Mahal na Birhen, hindi niya marinig ang sinasabi ng Mahal na Birhen. Dahil sinasabing kailangan pa ni Francisco na magdasal ng marami pang Santo Rosario. Kung si Jacinta hindi niya pinapalagpas yung mga pagkakataon na makapagsakripisyo, si Francisco naman ay ganun din. At sinasabing siya rin ang utak at nagbibigay idea or suggestion ng mga sakripisyo na pwede nilang ialay for the conversion of sinners. Alam niyo ba, minsan rin tinanong si San Francisco Marto kung ano yung uunahin niya. Iko-console niya yung Panginoon or i-convert yung mga makasalanan. Para sa kanya, uunahin niyang i-console ang Panginoon dahil alam niya na patuloy itong nasasaktan dahil sa mga kasalanan natin. At kanya naman isusunod doon yung pag-convert sa mga makasalanan para nang sa ganon, hindi na nila muling masaktan ang damdamin ng ating Panginoon. Sinasabi na ang magkapatid na ito ang mga pinakabatang unang na-beatify na hindi martir. Dahil nung panahong iyon, naging usap-usapan din na kung meron ba tayong matututunan sa buhay ng mga bata Hindi po sila naging santo dahil nagpakita sa kanila ang mahal na Birhen. Sila yung magpapatunay na kahit gaano kasimple at kaliit man yung mga bagay na ating ginagawa, kapag atin itong sinasamahan ng pagdarasal, pagsasakripisyo at pagdedebosyon, ito'y nagiging malaki sa mata ng Diyos. Sana tulad ni San Francisco at ni Santa Jacinta, isama rin natin sa ating mga panalangin at pagsasakripisyo ang ating Santo Papa. Ito po ang inyong hermano, nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat.